Good day, mga kagulong, may katanungan po tayo ngayong araw. Kung magkaiba daw po ba ang PA at CPC na nagmula sa inDrive at sa Grab? Ang sagot ko po dyan is hindi po. Dahil pareho lang pong galing LTFRB ang nire-release na PA or CPC, mapa-inDrive man po or Grab. Para po sa mga hindi pa nakakaalam or bago lang po sa negosyong TNVS, ang PA po ay Provisional Authority, ang CPC naman po ay Certificate of Public Convenience. Ito po yung prangkisang nire-release ng LTFRB para makapagbiyahe po tayo ng lehitimo sa TNVS. Regardless po kung saan nyo po nakuha yung PA or CPC, mapa inDrive, Grab, Joyride, Angkars, o iba pang mga TNC, pwede nyo po yung gamitin pang onboard or magpa-activate sa mga ride-hailing app o yung tinatawag na TNC dito sa Pilipinas. Sa kagulong po nating nag-send ng tanong na yan sa page na ito, hopefully nasagot ko po ang katanungan nyo. Sa mga kagulong naman po nating wala pang prangkisa sa TNVS at gusto pong magkaroon upang makabiyahe sa TNVS, message nyo lang po ang page na ito. Ituturo po namin sa inyo ng libre kung paano po ang proseso upang magkaroon ng lehitimong prangkisa. At syempre, huwag po kalimutang i-like and follow itong Facebook page natin para lagi po tayong updated. Drive safe po, mga kagulong. Ingat!